Tapos yung may buntot yung isa, Loy. Yung may, oh, may buntot.
Tapos wings.
So kanina guys, meron tayong ano, ayuda ng mga eyeglasses, check up sa iVision Valley. So yun po ay ano po ni Lyndon Barbers. Siya po yung may organize ng pamimigay, libre lahat ng check up. Diyan po sa ano, sa school building niya. Yan. Diyan po ako kanina. So ang daming tao guys, sobrang daming tao. So ngayon, ayun nga, nagkaroon tayo ng salamin. Yun. At least makakatulong na rin yung guys sa pang-araw-araw. Tapos yun guys, no. Ito, nandito tayo sa Crispy King, which is na bili tayo ng ulam ngayong lunch. Ayan po. Kita tayo, ano. Ayan, dami customer tayo. So, yan guys, no. So, nasa ano po tayo, Church Catholic, you know. Tapos ito po yung oval. Ayan, oh, guys. Diba? So, ayun guys. Kita kits. Bye.